Welcome po sa Diakonos. Ito ang Bible Study number 108 at ang topic natin today, God's Peace o ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Kung wala po kayong lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo, mga kapatid. Mga kapatid, ang verse natin today is found in Philippians chapter 4 verse 7. Ang sabi, "And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Mga kapatid, there are three things I want to share to you about our verse today. Number one, the nature of God's peace. Mga kapatid, God's peace is supernatural. I say this because it is but natural for a person na maapektuhan sa mga nangyayari sa mundo at sa kanyang paligid. Amen po ba? At itong peace of God mentioned in our verse ay hindi po tulad ng kapayapaan or any other peace that the world offers. Ang sabi po ng ating verse today, it transcends all understanding. In other words, surpassing human understanding. Ito pong peace na ito ay hindi lumutang gamit ang mga formula ng ating utak. Itong peace na ito ay hindi dependent on any circumstances, but flows or nagmula from a deep trust in God's sovereignty. Si Paul po, siya po ay nakakulong nung isinulat niya itong letter na ito, is a perfect example of this peace. Despite of his difficult situation, mantakin niyo po, nagpapalakas or ini-encourage niya pa ang Church of Philippi while he is in prison. Bakit po? Apostle Paul himself possesses God's peace. God's peace actually, mga kapatid, doesn't make sense in the world. Doesn't make sense sa kaisipan ng mundo. Akala ng mundo, peace is the absence of trouble. But God's peace is the presence of God's calming assurance sa gitna ng problema or kaguluhan. And this peace, mga kapatid, is rooted in Jesus Christ. This peace, or ang kapayapaang ito, is only available through a relationship with Jesus Christ. It's not something we can achieve on our own. Ano-ano ba ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng alalahanin o problema sa mundo? The biggest problem really is death. Lahat ng effort ng tao ay connected dito mula sa effort sa career, excuse me, mula sa effort sa career, mula sa pag-effort sa relationship, sa achievement, sa buhay, etc., etc. Pero sabi ni Jesus, makamit mo man ang lahat ng bagay sa mundo, wala ding kabuluhan kung mapapahamak ang kaluluwa mo.
Bakit po mapapahamak, mga kapatid? Dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Anong klaseng kamatayan? Ito po yung dagat-dagatang apoy. And the solution is faith in Jesus Christ. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi na mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kita nyo, mga kapatid, eh yun ng pinakaugat ng problema, finish na. Ano pa ba ang pwedeng magbigay sa atin ng alalahanin? So tanong po, are you relying on worldly solution for peace or are you trusting God? Number 2, the function of God's peace. Now that we know, mga kapatid, saan nakaugat ang God's peace, alamin natin kung ano po ang function nito sa buhay natin. Ang kapayapaan na ito ay nagmula sa Diyos. It doesn't just comfort us, mga kapatid. It also actively guards our hearts, mga kapatid. In its original Greek text, itong word na ito for guard is phroneo, means to protect like a military garrison. Parang military detachment. Similarly, mga kapatid, God's peace acts as a guard over our emotion and our thoughts. Dito kasi tayo laging inaatake ng kaaway. Kung ang pinakamalaking problema ay secured na kay Jesus Christ, eh ano pa ngayon ang pwedeng magbigay sa atin ng worry, fear, and overthinking? Ngayon, si Satanas kasi will always try to lie. Laging ina-attempt na atakihin and distort yung ating thoughts and ang ating emotion. It's as if saying, hindi, dapat problemahin mo tong mga bagay na to. Bakit? Kasi siya meron, tapos ikaw wala. Dapat problemahin mo to kasi mapag-iiwanan ka kung wala ka nito. Ano lang po ito, example lang ito ng mga bagay na ini-inject ni Satanas for us to worry. God's truth, mga kapatid, no matter who you are, ano man ang estado ng buhay mo, if you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, you are a son and daughter of God. That your future is secured. So allow God's peace, mga kapatid, to guard your thoughts and your hearts. Number 3, the pathway to God's peace. Mga kapatid, Philippians 4:7 is connected to verse 6, where Paul actually instructs us na huwag tayo maging anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Mga kapatid, lagi nating tandaan itong tatlong bagay na ito: prayer, thanksgiving, and surrender. Prayer, kasi po, as a believer, dahil meron tayong relationship kay God through Jesus Christ, we communicate by praying. Sa ating pagdadasal, we bring our worries, yung mga alalahanin natin, yung mga problema natin to God. Why? Because the Bible says, God cares for us.
Thanksgiving. Kapag po ang puso natin ay lagi nating pinupuno ng listahan ng pasasalamat sa Diyos or gratitude, it shifts our focus from our problem to God's faithfulness. Bakit po? May patunay na eh that God has answered our prayers in the past. Last but not the least, surrender. Ito po yung ganap, complete na pagsuko sa ating Diyos, sa Kanyang kalooban, believing that God is in control over our lives. Kaya po tayo nakakadama ng tunay na kapayapaan. Isipin nga po natin yung intricacy, yung intelligent design ng creation ng mundo, ng creation ng buhay na kahit isang scientist hanggang ngayon, hindi pa nila alam kung paano nag-uumpisa yung buhay. You know, that intelligence, gaano na lang po ba kakomplikado yung mga bagay na pinoproblema natin na hindi kayang lutasin ng Panginoong Diyos. Kaya po, pumayapa tayo sa kalooban ng Diyos, mga kapatid. Parang mga bata, kung meron silang mga sirang laruan or whatever, susubukan nilang ayusin yan. Hanggang sa all their skills and ability will be exhausted until that child surrenders, tatakbo sa nanay at tatay, believing that their parents can fix the broken toy. Similarly, kapatid, when we hand our worries to God, we can rest in His ability to handle them. Mga kapatid, God's peace is supernatural, surpassing all human understanding. Hindi ito nakabatay sa kung anumang sirkumstansya natin sa buhay, but it comes from a deep trust in God's sovereignty through our relationship kay Jesus Christ. Ang kapayapaan ng Diyos guards our hearts and minds, parang fortress, army detachment, protecting us from fear, worry, and doubt. Para ma-experience natin ito, we are called to pray, give thanks, and surrender our concerns to God, trusting that He is in control and cares for us deeply. Kaya huwag tayong basta-basta na lang tumakbo sa solusyon ng mundo, kundi magtiwala tayo sa Diyos na nagbigay sa atin ng tunay na walang hanggang kapayapaan. I hope, mga kapatid, you are blessed because so am I. Let's pray po. Heavenly Father, Lord, maraming maraming salamat po sa kapayapaang nagmumula sa inyo na hindi kayang pantayan ng mundo. Tulungan niyo po kaming magtiwala sa inyo sa lahat ng bagay. Ipagkatiwala ang aming mga alalahanin at magpasalamat sa inyong kabutihan. Bigyan niyo po kami ng pusong puno ng pananampalataya at pagpapasakop sa inyong kalooban. Panginoon, ingatan niyo po ang aming mga puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ito po ang aming panalangin. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Kapatid, kung bago ka sa Diakonos, I encourage you to hit that follow button to be notified on our next Bible study. And when you feel that this Bible study might be helpful sa iba, please consider sharing this Bible study po. Purihin ang Panginoon. I really hope that to see you in the next Bible study, mga kapatid, God willing. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, mga kapatid, manatili po tayong matatag sa ating pananampalataya at magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. To God be the glory, mga kapatid. God bless you po.